Umalis po ako dun sa agency kasi po hindi po tama ang pagpapakain sa akin ng amo ko. Minsan po isang tinapay at kung may matitira man po sa gabi, ayun po yung iniinit namin. Tapos yung araw na po, yung sumasakit na po yung sikmura ko na hindi niya man lang po ako magpa-check up. Suka ko ng suka. Ang sabi ko po, ibalik na lang po ako sa agency.
Good afternoon po, Sir John Ray at Ma'am Rodaline. Magandang hapon
Good
Yes, ma'am,
po.
evening, opo.
Sir, kailan pa po umalis si Ma'am Jonalyn?
Nung next March po, magwa 1 year na po siya ngayon.
Nung Okay. So, nung Marso nung 2023.
Kaya lang 2023 po.
last year po, opo.
Okay. At ano po ang kanyang trabaho sa Dubai, sir?
Ano po, DH po siya doon.
Mm.
May panglimang employer na po pala ngayon.
Panglimang employer na po.
Opo.
At kamusta po ang pagtrato ng kanyang employer? Kasi ayon po sa kanya pong mensahe ay hindi nga po maayos ang pagtrato sa kanya. Ano po ba ang ginagawa kay Ma'am Jonalyn, sir?
Ano po, yung amo niya po ngayong last, yung wala po sa tamang oras ang pagkain, tsaka sobra-sobra daw po ang trabaho.
Mm.
Hugas po, hindi po walis.
Mm.
Hugas lagi.
Mm.
Ayun po. Tsaka lagi pong tumatawag sa akin,
Mm.
kinuha niya po yung tiyan niya.
Mm.
Masakit na daw po pati yung likod niya.
Kasi hindi siya pinapakain.
Opo. Tsaka may alaga din po kasi siya eh.
Na bata?
Opo, bata.
Okay. Tapos bukod po doon, tama naman po ba ang kanyang pasweldo?
Eh yung, opo.
Pinapa-check up naman po siya?
Ay, yung check-up po ma'am, wala eh.
Sige po, Ma'am Rodaline.
Excuse me, ma'am. Kasi yung nag-usap po kami, ma'am, ang sabi nga po niya, yung mga personal hygiene niya po, siya na rin daw po ang bumibili ngayon. Kumakain po sila, ano na po, 2:00 na po ng hapon, yung pinakatanghalian, minsan 4:00 na daw po.
Mm.
4:00.
Mm.
Tapos, ang kinakain pa daw po nila, tinapay lang minsan.
Mm.
Tapos yun, nagkikwento nga na lagi na daw pong nasakit yung sikmura niya.
Mm.
Tapos pati yung likod niya po, nasakit na, hindi po siya napapa-check up.
Mm. Mm. Pero hindi po ba siya pwedeng bumili ng pagkain sa labas or
Ano po, eh,
strikto po ba yung kanyang amo?
hindi po siya makalabas, ma'am, eh, nang siya lang.
Mm.
Kailangan paglalabas siya, kasama din po yung mga amo.
Ah, okay.
Hindi, kaya, opo, kasi may alaga po siyang bata.
Kaya nahihirapan lalo si ma'am. May alaga na nga siyang bata, paglilinis pa siya ng bahay na
Opo.
Naglilinis, opo.
sinasabi nga ni sir ay kailangan ano ngayon, hugas.
Hugas po. Opo.
Anong ibig niyo sabihin na kailangan hugas, sir?
Hindi po ano, hindi po ba sa atin eh, Walis, gano'n.
Oo, wawalisin mo yung bahay.
Doon po hindi, ano, hugas.
Huhugasan.
Huhugasan mo yung sahig
Huhugasan po talaga.
Sahig.
Sahig po, gano'n.
halimbawa.
Salamin, hugas din po.
Tapos isi-scrub, gano'n.
Opo.
Tapos siya lang po mag-isa.
Siya lang po mag-isa.
Siya lang po mag-isa dun.
Ilang palapag po yung bahay, sir?
Kasi po palipat-lipat yung employer niya.
Oo.
Nung una po, sa condo lang.
Mm.
Tapos
Ito pong huli.
nitong huli na second floor po, ma'am. Inililinis niya.
So, dalawang floors ang kanyang nililinisan na mag-isa siya.
Na mag-isa niya po.
At isang taon na po niyang iniinda yan.
Opo, ma'am.
6 months, 6
Okay.
6.
months, ma'am.
Mga 6 months na po.
Kasi po ma'am, ito lang pong kahuli-hulihan niyang employer.
Mm.
Kasi hindi nga po siya natagal, actually yung ito nga po, may panglima na naman daw po na employer pa.
Mm. Mhm. Okay. Ano po ang sinabi sa kanya ng kanyang local recruitment agency, ma'am?
Kasi yung huli po naming usap, ang sabi sa kanya, "Ba't uuwi ka na?" Sabing ganyan.
Mm. Mm.
"Mag-stay ka muna diyan," sabing ganyan niya.
Mm.
Ang sabi nga niya, "Hindi ko na nga po kaya kasi masama na yung katawan ko." Ay hindi naman siya napapa-check-up.
Mm. Mm.
Ayun po ang ipinipilit sa kanya, mag-stay daw po muna siya diyan. Sabi ko, ipilit mo na ibalik ka na ng agency at pauwiin ka na dito sa Pilipinas para dito ka na magpahinga, dito ka na rin makapagpa-check up.
Mm. Mm, dito na lang din siya magtrabaho. May mga anak po ba kayo, sir?
Meron po.
Ilan po ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa. At kayo, ano pong trabaho niyo, sir?
Opo. Construction po, tapos nag-aano sa bukid.
Construction worker and nagbubukid po.
Nagbubukid po. Opo.
Sige po. Magandang hapon po, Ma'am Jonalyn.
Hello po ma'am, magandang hapon din po.
Ayun. Ma'am, sa kasalukuyan po, ano po ang inyong kalagayan? Kayo po ba ay may iniinda pa rin po na sakit or nakakain na po ba kayo?
Opo, yung likod ko po sobrang sakit po tapos sumasakit pa rin po yung sikmura ko.
Okay. Ilang beses kayo sa isang araw kumakain, ma'am?
Yung sikmura ko po sa 'pag sumobra po kumakain naman po ng tatlong beses pero po nung dati po sa may ano ko, dati ko pong amo, ayun po minsan late na late na talaga kumakain yung tanghalian ano na, kumakain po kami ng almusal 9:00 po ng umaga, tapos po sa tanghalian 4:00 na po, tapos minsan po isang pirasong tinapay, tapos kung may matira po sa gabi, ayun po yung minsan pinapainit na lang po ng amo ko tas hahati-hatiin po sa amin yun.
Mm. Mm. Okay. At yung sa iniinda mong sakit sa likod, ma'am, meron na po bang nag-check sa inyo? May binigay man lang po bang gamot or napapunta na po ba kayo sa doktor?
Nagpabalik po ako dun sa agency ko. Bale po yung agency ko po yung nagpa-check up na sa akin. Kasi po yung employer ko po hindi niya po ako napapa-check up.
Okay, at ano po
Kaya sabi ko po sa employer ko, ibalik na lang po ako sa agency.
ang sinabi ng doktor sa inyo, ma'am, nung nagpa-check up kayo?
Daw po yung sobrang acidity na daw po noon. Kaya po yung sobrang sakit po, halos po yung hindi na ako makakain. Yung kinakain ko po, isinusuka ko na lang po.
Okay, so sobrang hyper, parang hyperacidity, parang ulcer ang labas, tama ba, ma'am?
Opo.
Opo.
Okay.
Tapos po sumusuka na po ako noon, yung halos yung pagkain po eh, kakain po ako, isinusuka ko na po.
Magandang hapon po na Miss Nati.
Tapos
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Kayo po ba ay apprised? Alam niyo po ba ang nangyayari po sa nakalagayan ni Ma'am Jonalyn Acosta?
Yes po, ma'am. Nung unang ano niya, sponsor niya, lagi kaming nagchat-chat.
Oo. Mm.
Itong mga ano, nagchat siya, pero sumasakit na daw po yung sikmura niya. Kaya sabi ko sa kanya, bakit ngayon ka lang nagchat sa akin? May mga conversation po kami, ma'am.
Mm.
Kaya, at the same time, nung nag-ano na, tinawagan namin yung amo niya.
Mm. Ano pong sinabi ng amo?
Yun sabi nga niya po, nadadalhin niya po sa office. Yes, ma'am, better kung dadalhin mo dito para makausap namin din si worker. Sabi namin ganon.
Mm. Mm.
Pero nagsabi na siya sa akin regarding sa mga yung mga sakit niya na sumasakit nga daw yung sikmura niya.
Mm. Eh, kailan pa kayo huling nag-usap, ma'am?
Kaya nung ano nag-chat siya sa akin na may nararamdaman nga daw siyang sakit, yun po yung start na nag-uusap na kami hanggang sa naibalik po.
Mm. Pero hanggang sa ngayon, ma'am, ibig sabihin wala pa pong action, hindi pa po siya napapa-check up ulit? At saka parang hinihiling na ni ma'am makabalik na lang po ng Pilipinas. Bakit wala pong action ng agency nyo?
Ma'am, kinausap po namin ng masinsinan sa office.
Mm.
Okay po, hindi lang po ako ang kumausap sa kanya, pati po yung nagmamanage ng mga Philippines sa office namin, nakasama ko, dalawa.
Mhm. Mm.
Alam po na yan ni Ma'am Jonalyn.
Mm.
Kinausap namin kung anong balak niya.
Oh, ano pong napag-usapan niyo, ma'am?
Ang napag-usapan namin po, gusto daw niyang magtrabaho ulit.
Mm.
Magaling.
Hindi po namin pinilit na hanapan ulit ng amo, hindi rin po namin pinilit na magtrabaho po.
Oo, pero itong panghuli niyang amo, ma'am, ang sinasabi nga po ni Ma'am Jonalyn, nais na po niyang umuwi sa Pilipinas, bumalik po sa Pilipinas. Bakit hindi pa po natin naaaksyonan, ma'am? Kasi
Ma'am, ganito po ma'am ha.
Mm.
Nung pagkuha namin, nung nagsabi siya na may sakit siya, agad po pinatawagan ko po sa management namin na Arabo, yung sponsor niya, kaya po dinala siya sa office namin. Nung pagdala niya doon po, hindi na siya sumama sa amo. Tapos sabi ko, Next day, magpa-check up tayo or ano, pa-check up ko na lang, sabi kong ganon, sa management.
Hmm.
Kaya nagpunta kami po.
Oo nga, ma'am.
Alam po ni Jonalyn yun, nagpunta po kaming dalawa. Tapos, hinayaan ko siya na uminom siya ng gamot in 2 days lang. Tapos, nag-decide po siya na magtrabaho ulit. Hindi ko po siya kinausap, pero siya po ang nagsabi sa kasamahan namin, nagsabi siya sa kasamahan namin na gusto daw niyang magtrabaho ulit. Kaya kinausap ko in a next day kung totoong gusto niyang magtrabaho ulit.
Okay. Ma'am Nati, kailan po ba yung pag-uusap na sinasabi ninyo para malaman namin kung gaano po katagal nung huli kayo nag-usap? Kailan po kayo nag-usap ni ma'am at napa-check up?
Ma'am, nandun na po siya sa office namin, ma'am, nung kausap namin si worker na gusto niyang magtrabaho ulit.
Kailan nga yun, ma'am?
Nung ano, ma'am, eh, send ko po lahat ng convo namin, ma'am.
Oo. Kasi baka naman mamaya, ma'am, sinabi niyo yan, eh nung huli pa niyang employer, ang sinasabi nga po namin ngayon at sinasabi po ni Ma'am Jonalyn ngayon, na
Yes po, ma'am. Kaya nga po kinuha namin kasi sabi niya gusto niyang umuwi.
ang problema sa ngayon, ma'am, nandun pa rin po siya sa amo niya.
Kasi sabi niya may sakit siya, ulcer. Kaya sabi ko, mas maigi ipa doktor dito. Ang sabi niya, doon na lang sa Pilipinas. Pero sabi ko, mas maigi dito, mura lang din naman. Di po ba? Kaya dinala ko kay Dr.
Ma'am Rodaline, kayo po ang mas nakakaalam, ano?
Alok. May record po siya kay Dr. Alok.
Ano po yung...
Kung saan ako nagpapacheck up ng mga aplikante ko po.
Mm-mm.
Kasi po ma'am, yung sabi po ng kapatid ko talaga, ano po, gusto niya na umuwi kasi nga hanggang ngayon po may sakit pa rin siya. Makikita naman po sa itsura niya, ma'am, eh, na hanggang ngayon na pinipilit lang niya.
Mm.
Meron pa nga daw pong ano, parang pinasulat pa po siya na eto katunayan na hindi ka uuwi.
Mm-mm.
Parang ganun, pinilit po siya na gumawa ng kasulatan na ano.
Ma'am, wala pong ganun, ma'am. Pinasulat lang po namin na hindi po namin siya, for example, pinush na magtrabaho at siya po mismo ang nag-decide noon.
Ma'am Jonalyn.
Hello po, ma'am.
Ma'am, kasi po ito pong inyong agency, ang sinasabi niya, hindi daw po kayo pinilit na magtrabaho, kayo po yung nagpumilit na magtrabaho po ulit, kahit po ipinapunta na po kayo sa office ng RM Advent Agency. Kayo daw po ang bumalik dyan sa amo ninyo. Ma'am Jonalyn, sa ngayon po.
Hindi na, ibang amo na po 'to, ma'am. Kasi po, ma'am, no choice po ako paano ko po macha-chat yung pamilya ko kasi yung cellphone po, ibinibigay po sa kanila. Kaya po pinilit ko na lang rin po na mapunta sa ibang employer ngayon para po ma-chat ko ngayon yung pamilya ko. Ngayon po may kumuha sa akin panibagong employer po, ma'am.
Okay. Pero sa ngayon, Ma'am Jonalyn, tama po ba yung intindi namin na nais niyo pong bumalik sa Pilipinas para dito na lang po magpagamot?
Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Gustong-gusto ko na po umuwi, ma'am. Sana po matulungan niyo po ako. <chuckles>
Magandang hapon po, Attorney Malonzo.
Magandang hapon po, attorney.
Yes, ma'am. Ma'am, meron na naman po tayong isang kaso dito, no, ng ating kababayan sa Dubai. At nais po sana niyang makauwi sa Pilipinas dahil nakakaranas daw po siya ng pang-aabuso mula sa kanyang amo, gaya po ng hindi pagpapakain sa oras at hindi daw po siya napapacheck up ng maayos ng kanyang amo. So ano po ba ang magandang aksyon dito, Attorney Malonzo, para po matulungan natin si Ma'am Jonalyn?
So, unang-una po, yung FRA ata po may representative po kanina, no?
Yes po, ma'am.
Endorse po namin sa kanyang recruitment agency, si RM at pangako naman po yung kanyang agency sa Pilipinas, magko-coordinate kaagad ito sa kanyang counterpart, yung FRA po, no?
Mm.
Para makausap po yung employer. So, syempre po, magkakaroon po yung ng negotiation and if the employer is willing to release na po si Jonalyn, ay mas mapapadali po tayo. So, kaya it all boils down po, no? Of course, ang OWWA po ay nandito para pukpukin po yung mga agencies at i-monitor yung kanyang case.
Mm.
So, attorney, ang gagawin po ng OWWA.
So, Attorney Malonzo, tama po ba ang intindi ko, no, na makakatulong po ang OWWA para po mapauwi ang ating kababayan na si Jonalyn sa lalong madaling panahon, ma'am?
Yes po, basta ang trabaho po namin is we need to coordinate it with the MO sa ating OWWA doon.
Mhm.
And then of course po, sa kanyang mga agencies po.
Mhm. Mm.
So, yan tulong na gagawin po ng OWWA. Of course, kung mapatunayan naman may violation po, sabi niya, panglimang employer na daw.
Nagpuputol. Attorney Malonzo, linawin ko lamang po ano. So sa kasalukuyan po, maaari po kaya na mapapunta na po sa Foreign Recruitment Agency itong RM Advent Agency po ni ang FRA po ni Ma'am Jonalyn. Maaari po bang pumunta na doon si Ma'am Jonalyn para po makapagpa-check up na siya? Kasi I think yun po yung kanyang main concern at hindi na rin daw po siya makapagtrabaho dahil nga sa sobrang pamimilipit po. Hindi na po siya pinapakain daw sa tamang oras. So namimilipit po siya sa sakit.
Okay. Okay, attorney, unang-una po kasi we don't advise our OFW na basta umalis po sa tahanan po ng kanilang employer kasi baka i-report sila as runaway.
Mhm.
So, ganun po. So, ang mangyayari po, yung FRA niya po, yun ang makikipag-usap po sa employer because the agreement is between the foreign recruitment agency and the employer. So, there will be negotiation between the two, and if the employer is willing na i-release po sa agency po si Jonalyn, so mas madali po mangyayari po yun.
Okay. Usually, Ma'am Malonzo, mga ilang araw po ang itinatagal ng ganitong mga negosasyon at pakikipag-usap po sa kanyang employer?
It all depends po sa foreign recruitment agency. Kasi unang-una po sila po yung pumili ng mga accredit po na employer po sa kanila. So ang presumption po under the DMW rules po, pag sila po yung nag-accreditation is that makakausap nila kaagad itong employer.
Mhm. Mhm.
At pag merong concerns about the welfare ng ating OFW, i-ensure nila na mapoprotect nila yung ating OFW na dineploy po nila.
Mhm. Tama po, tama po. Dahil sila lang naman po yung, kumbaga tayo ay may jurisdiction sa kanila dahil sila ay local agency, recruitment agency doon sa mga OFWs. In any case, Attorney Malonzo, kami po ay lubos po na nagpapasalamat sa inyong agarang pag-aksyon ano, at pagtugon po sa aming tawag ngayong hapon. At kami po ay nagpapasalamat din in advance sa inyo pong pagtulong kay Ma'am Jonalyn Acosta. Siguro hintayin na lang namin, ma'am, yung inyo pong advice kung pagkatapos niyo pong ma-coordinate na ito sa Foreign Recruitment Agency po niya, ma'am.
Opo. And ina-assure ko po si Jonalyn na dahil ito po ay hawak na rin po ng OWWA Operation Center, ina-assure ko po siya na ito po hindi namin bibitawan until ma-resolve po yung kanyang nilapit po sa po.
Ayun.
Maraming salamat.
Ayun, ayun. Sige po, sige po. Maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations po ng ating OWWA. Maraming maraming salamat, ma'am. Ma'am Nati.
Yes, ma'am.
Opo, ma'am, narinig niyo naman po si Attorney Malonzo, yung atin pong Director for Operations sa OWWA. Makikipag-ugnayan po sila sa inyo, ma'am, para po
Mm. O, sige po, ma'am. Walang problema.
Oo, Ma'am Nati, kung kaya po ay ma-negotiate natin na mapauwi na po si Ma'am Jonalyn, makuha niyo po sa inyong kustodiya para po maproseso agad yung pagbalik niya sa Pilipinas, ma'am, at mapacheck up na po natin.
Okay, ma'am. Pero ito, sasabihin ko, pina-check up ko po nung nagpunta siya ako dito sa office, ma'am, ha? Baka sabihin na naman na hindi namin pina-check up.
Ma'am, kaya nga po tayo ay nakipag-usap na po sa atin pong OWWA para po ma-monitor din, ma'am, sa inyo po sa FRA, kayo din po ay protektado. At least meron pong isa pang government agency na nakakaalam po, nakakapag-monitor ng kalagayan ni Ma'am Jonalyn at nalalaman po na kayo po, nagpa-check up na po kayo kay Ma'am Jonalyn at nasa kustodiya nyo na po. 'Di ba? Kasi kapag kayo lang po mag-isa, baka mamaya, kagaya nga po ng sinabi ninyo, ay magkaroon na naman po ng misunderstanding na mag-uusap kayo tapos babalik po sa ibang employer, hindi po ba? So, hintayin nyo na lamang po yung tawag ng ating OWWA para po makapag-ugnayan sa inyo at ma-negotiate po na mapauwi si Ma'am Jonalyn. Pero as much as possible, ma'am, kung kakayanin nyo na pong kausapin yung employer ni Ma'am Jonalyn para mapunta po sa inyong kustodiya si Ma'am Jonalyn Acosta, mas maganda po yun. As soon as possible.
Okay, ma'am.
Oo.
Mag-message na lang po kayo sa kanya.
Baka may mensahe si Ma'am Jonalyn sa mga kaanak niya.
Huwag ka nang mag-alala, makakauwi ka rin.
Oo.
Huwag kang matakot, hindi ka naman nila pababayaan kaya nga dito talaga kami lumapit.
Mm.
Ate, Tik, maraming salamat. Akala ko pinabayaan niyo na ako, eh.
Hindi.
Kasi wala man lang akong contact.
Paano wala nga po siyang contact? Kaya akala niya pinabayaan namin.
Gumawa nga kami agad ng paraan para nga makauwi ka na. Basta huwag kang mag-alala kasi
Kaya salamat, ate.
okey na, antayin mo na lang, saglit na lang 'yun makakauwi ka na dito, ha.
Oo.
Mm.
Sige po.
Oo.
Ma'am Jonalyn, maraming salamat po ha. At wag niyo pong pabayaan yung sarili niyo, ma'am. And Sir John Ray and Ma'am Rodaline, kakausapin po kayo ni Marnie.
Mm. Pakatatag kayo, ma'am.
Pag meron na pong flight details, agad-agad po naming ibabalita sa inyo, ma'am. Ha, si Marnie po ang in charge sa
Thank you, ma'am, maraming maraming salamat.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am, ha?
inyo.
Hindi po.